Ayan, narito po tayo sa Binangonan. Pipindot ng sahod. Pipindot ng sahod kay Meta. Tayo natin si Missus Nasaan ba si Missus Nag nakikipagkwentuhan pa. Magkano nakapindot mo?
Ano? eleven seven.
eleven seven. Magkano sa akin dyan?
Siyempre, dahil love kita. A T M mo.
Roy.
Ito kuya.
Ayun o.
Ma, tawag ako ng cellphone.
Tinatawag ka na ba?
Oo.
Talaga.